Good morning, guys. So, nagbili ako ng itlog maalat, guys. Kay baon ko siya sa work. Baon ko sa work. So, atin siyang balatan. Babalatan ko po siya. Babalatan natin siya, guys. Ouch, nabutas. Parang di naman to pwede balatan siguro. So, maglagay na muna tayo ng kanin dito. So, konti lang ang lalagay natin kanin. Tapos, gaganunin pala to, guys. Hatiin pala. Ganyan pala. Tapos, gaganyanin. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Yay! Init. Tapos gaganunin pa. Ito. Ganito pala dapat. Isa pa, para dalawa yung ulam ko sa work. Oh my God, nahati siya, guys. Ganon. Sayang eh. Tapos isa, ganon siya. Ayan na. Ito yung ulam ko. And then, takpan natin. Ganon. Tapos meron pa siyang natira dito. Ano natin to? Tilokon. Tatlo 50 lang to, guys. Tatlo 50. At maglalagay na tayo ng yay, kanin. Kunting kanin lang ang kainin natin. Ito, guys, meron tayong bangus na paksiw.